Umuulan talaga ng ice. First time guys nga umuulan ng ice. Ayan oh, sa bubong oh. May mga butil-butil ng yelo. Tingnan mo yung garden, yung green. Diba may pumuputi-puti? Ayun, ice yun siya. Hindi masyadong maklaro. Yan, naliligo. <laughs> Tuwang-tuwa sa ice ang mga bata. Ayan, kaibigan niya, kasama niya. Oh. Hala, umulan ng ice. Maraming ice. Umuulan ng ice, guys. Ayan oh, daming ice. Tingnan mo yung green na ano, doon sa garden. Yung pumuputi-puti, ice yun. Hala, yung alaga ko nagpatiulan. Oh my God. <laughs> Uy, first time ako nakakita na may ice dito. Oh my God.